Ang pinya ay isa sa mga pinakakilalang prutas sa Pilipinas. Kilala ito hindi lamang sa tamis at kahalagahan nito sa mga lutuin, kundi pati na rin sa mga benepisyong pangkalusugan na taglay nito. Kaya naman, hindi nakapagtataka na maraming tao ang nag-aalok ng pinya sa mga pamilihan, palengke, at tindahan sa buong bansa. Sa artikulong ito, tatalakayin natin kung paano nangangailangan ng ilang impormasyon at kaalaman upang makabili ng sariwang pinya na sulit sa halaga sa Pilipinas. Pamilyarizin ang sarili sa uri ng pinya. Bago pa man pumunta sa pamilihan, mahalaga na alamin muna ang mga iba't ibang uri ng pinya na maaaring mabili. Ang mga popular na uri ng pinya sa Pilipinas ay ang Queen at Formosa. Ang Queen Pineapple ay kilala sa tamis at sa kanyang golden yellow na kulay habang ang Formosa naman ay mas maputi at mas malaki ang sukat. Tuklasin ang tamang panahon. Ang pinya ay isa sa mga prutas na nagbibigay ng mas masarap na lasa kapag ito ay hinog na. Kaya naman, importante na malaman kung ano ang tamang panahon para bumili ng pinya. Karaniwang mas mahusay bumili ng pinya tuwing tag-init, ngunit hindi ito hadlang upang mahanap ang sariwang at masarap na pinya sa ibang panahon ng taon. Pagpili ng sariwang pinya. Kapag nasa pamilihan na, mahalaga na piliin ang sariwang pinya. Ang tamang paraan upang malaman kung ang pinya ay sariwa ay sa pamamagitan ng pagtingin sa kulay at amoy nito. Ang isang sariwang pinya ay dapat na may vibrant na kulay at mayroon itong tamis na amoy sa ilalim ng tangkay. Iwasan ang mga pinya na may mga pasa o mga sugat sa balat dahil ito ay maaaring maging senyales ng pagkasira o hindi sariwang kalagayan ng prutas. Tingnan ang kalidad. Huwag basta-basta pumili ng unang pinya na makikita. Mahalaga ring tingnan ang kalidad ng bawat piraso. Siguraduhin walang mga bahid ng anay o mga insekto sa balat nito. Ang pinya ay dapat na makinis at walang malaking diperensya sa pagkaanyo. Sa pagbili ng pinya sa Pilipinas, mahalaga ang pagiging maingat at mapanuri. Sa pamamagitan ng pagkilala sa tamang uri, pagtukoy ng tamang panahon, pagpili ng sariwang pinya, pagsusuri sa kalidad at laki, at pagtitingin sa presyo, maaaring matiyak na ang binibiling pinya ay sulit sa halaga at magbibigay ng masarap na karanasan sa bawat kagat. Ang pagtuklas at pagtamo ng sariwang pinya ay hindi lamang isang transaksyon sa pamilihan, kundi pati na rin isang karanasan ng kasiyahan at kalusugan para sa bawat mamimili.